Ito po si Kulaong yung ating topic ngayon kasi talaga namang inupakan, binanatan yung ating mahal na Pangulo. Wala na po sa lugar yung kanyang mga pinagsasabi dito eh. Kumbaga, pinagdudahan yung ating mahal na Pangulo. Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Ang dami niyang mga sinabi. Alam naman natin kung sino yung naggasta ng confidential funds in 11 days. Di ba? Alam natin. Pero ang binabanatan niya, pinaparinggan niya, yung mahal nating Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos. Diba? Ginamit mo na yung pangalang Marcos. Kaya nga ang tawag sa'yo, Francis Leo Marcos kuno eh. Yung pala, Norman Mangusin yung pangalan mo. Kinakahiya mo ba yung pangalan mo? Ha? Isa pa, ang mga Marcos po, mga tisoy, magaganda, wala pong sunog na Marcos. Diba?
KO!
Oh. Yung mukhang to, na mukhang titi yung mukha. Tapos tatawagin yung Marcos. Oh, ang ginagawa nito ngayon sa Facebook niya, kasi hindi na siya patok dito sa YouTube eh. Sa TikTok siya. Doon siya nanlilimos at nagkakalat ng dumi niya. Oh, di ba? Nagkakalat po ng dumi. <laughs> Ay, salamat po ha kay Noel Campos sa iyong pakulay. Maraming maraming salamat po sa blessings ngayong umaga na to. Ayan na, meron ka na pong jacket. Market, market ang laban ni Norman. Oh, yun na nga, nagpapapansin siya ngayon. No? At ipaparinig ko po sa inyo ngayon yung kanyang mga sinabi sa ating mahal na Pangulo. Alam naman natin kung sino yung may issue sa corruption eh. Hindi po yung mga Marcos. 'Di ba? Hindi rin po sa Congress. 'Di ba? Kundi yung mga Duterte. Oh. Ay, salamat po ha, sa 152 thumbs up natin dyan. Like na po kayo sa ating video ngayon, sa ating live. Okay? Oh. May kamukha niya si Evil. Oh, si Evil daw. So, eto na po. Handa na po ba kayo? Press 1 po muna kung handa na kayo. Kung marinig yung kanyang katangahan.
Press 1, press 1 po kung handa na kayo. Naku po, oh. Ayan ha, dami na nag-press 1, handa na sila. Sino itong walang kulay yung pangalan? Ayan, oh. Bigyan natin ng panty yan. Ah, panty. Ah, Sara, oh, nakahiya, 15 countries nasa balita. Agoy! Sara! Ikaw yung nagpapangit sa imahe ng bansa ng Pilipinas. Diba? Pinapapangit mo yung imahe dahil sa basura mong diskarte at ugali. Anong sabi mo sa mahal na Pangulo noon, Sara Duterte? Huwag pairalin yung feelings kasi nagtatrabaho ka sa gobyerno. Namumuno ka, ikaw yung nangunguna dyan. Sabi mo sa Pangulo yan. Pero ngayon, galit ka sa Pangulo. Pag galit ka, ano yun? Feelings yun. May nararamdaman kang galit. Pinapairal mo yung galit. Hindi yung dapat nagtatrabaho ka eh. Oh. Paano nga naman magtatrabaho ang tamad? Ang gusto lang, pasarap, pasarap lang dito, pasarap doon. Oh. 'Di ba? Yan po ang inyong Sara. Oh, at eto na po, dahil handa na sila, oh, dahil handa na po sila, aba eh, tayo po ay magbibigay na ng reaksyon sa kuto. Mami Yami Lai, shoutout po ah. Share-share po natin yung ating live ngayon ha. Share-share po at salamat po sa 205 likes natin. Maraming maraming salamat po. Okay, simulan na po natin ito.
Okay. Ako ay kakain ng almusal.
Eh, anong paki ko kung kumain ka? Diba? Kahit pa bato yung kainin mo, wala akong paki.
Ngayon, sa totoo lang, ayoko naman humakialam sa gobyerno natin.
Ayaw mo makialam, pero nakikialam ka. Anong ginagawa mo ngayon? Nakikialam ka. Nagbibigay ka ng komento na makakasira sa administrasyon. Ayaw daw niyang makialam. Pero ano yung ginagawa mo? Pakikialam yan. Oh.
Pero bilang isang malayang mamamayan,
Oh, bilang isang unggoy na katulad mo na naninirahan sa TikTok, ha? Na nanlilimos, oo, na hindi ka naman mamamayan, ha? Unggoy ka. O, eh, magsasalita ka syempre, di ba? Oh.
KO!
Tuloy.
Bilang isang malayang mamamayan na
O, bilang isang malayang unggoy na nasa gubat ngayon, eh, hayaan nyo na. May TikTok live siya. O, hindi ko nga alam, ba't may unggoy na pala ngayon na nagti-TikTok. Diba? Nangyari. Ha? Piling mayaman at matalino talaga yan si Mangusin. Mayaman at matalino? Saan yung talino niya? Sa talampakan. O, sige, sige. Pagbigyan natin, pagbigyan natin. O. Sige, tuloy, tuloy, Mangusin. Tanggalin ko yung utak mo eh. Pag tinanggal ko yung utak mo, sampal-sampalin ko yan eh. Di ba? Hmm? Ganun. Para pag naalog yung utak mo, ibabalik ko, malay mo, tumino ka. Oh. Pambubudol pa rin yung budol-budol gang ka pa rin eh. Oh.
Nagmalasakit sa ating bayan noong panahon ng pandemic.
Ay, niyayabang niya yung panahon ng pandemic. Bakit daw?
Bilang isang malayang mamamayan na nagmalasakit sa ating bayan noong panahon ng pandemic.
Oh. Bilang isang peking mayaman na nagmamalasakit kuno sa bayan nung panahon ng pandemic, alam mo kung totoong mayaman ka, ang gagawin mo yung ginawa ni Chavit Singson. Tumutulong siya ng walang kamera. Kasi pera naman niya yun eh. Okay? Pera niya yun. Tumutulong siya ng walang kamera. Diba? Oh. Ikaw mayaman ka pero tumutulong ka, niyayabang mo yung tulong mo. Tapos may camera pa. Di ba pera mo yun? Sabi mo pera mo yun. Bakit niyayabang mo? Oh. Hindi namin alam yung isang sako, isang truck na bigas na sinabi mo noon na hindi pinapasok. Malay namin kung drama mo lang yun. Kasi baka hindi naman talaga yun sa'yo. Pinakita mo lang sa video para magmukan sa'yo. Diba? Oh, ang dami mong nabudol eh. Sa pangalan mo pa lang, ang daming naniwala sa'yo. Budol ka pala. Ah, sige, tuloy natin. Pagbigyan natin yung unggoy. Oh.
Ilalahad ko lamang ho ang aking opinyon
Ilalahat. May opinion ka ba? Sana all may opinion. Ngayon ko lang nalaman na nagkaroon siya ng opinion. Kasi ang alam kong nagbibigay ng opinion, yung may utak. Ito meron ba? Ah.
sa mga pangyayari.
Sige.
Ako po ay naniniwala na Hindi lamang ho garapal, talamak, kundi ang korupsyon ngayon ay naghaharing ganap.
Corruption ngayon. So, sino ba yung namumuno ngayon? PBBM admin. Diba? Pag sinabing ngayon, ang tatamaan niyan, unang-una yung Pangulo. Diba? Tapos pinag-iinitan pa nila yung dyan sa Quadcom. Mga kongresista natin, pinag-iinitan, corrupt daw. Diba? Pero bakit wala kayong komento doon sa confidential funds? Diba? Bakit? Isa ka ba sa nakatanggap? Kasi medyo ang dami mong nauuto dyan sa TikTok. Diyan ka nagkakalat ng kabubuhan mo. Nilapitan ka ba? Isa ka ba sa nilapitan para banatan ng gobyernong ito? Ha? Kulaong? Tuloy natin.
So naghaharing ganap ang korupsyon sa ilalim ng kanyang pamumuno.
Oh, kanyang pamumuno. Oh. <laughs> Sino ba yung tinutukoy nito? Comment nyo na. Comment nyo nga. Kanyang pamumuno. Sino ba yung tinutukoy ng unggoy na to? Alam nga naman si Ballpoint Man. Oh. Oh, si Mangusin po yan, 12-8. Alam nga naman si Ballpoint Man. <laughs> Pag yung sabihin, ako yung namumuno. Ah, sige, tuloy natin. Oh. Si Saraulo. Oh, sige, malalaman natin kung sino yung tinutukoy nito. Michael Garcia Luciano, shoutout sa iyo. Ah. Ayan. Oh.
Dapat po, kung meron man tao o meron man sanay ng gobyerno, sangay ng gobyerno, na aaksyon dito sa talamak, garapal at naghaharing ganap na korupsyon sa ating gobyerno, walang iba kundi ang ating kagalang-galang na Pangulo.
Kaya nga umaksyon yung Pangulo eh. Umaksyon yung Pangulo. Umaksyon yung Kongreso. Umaksyon yung Senado. Nandyan si Senator Risa Hontiveros. Lahat umaksyon. At iniimbestigahan nila itong kurakot na Sara Duterte. Diba? Iniimbestigahan nila. Ano ba yung ginagawa ng admin ngayon? Diba umaaksyon naman? Bulag ka ba?
KO!
Bulag ba to? Si Kuhing... Mahilig kang maghamon, di ba? Mahilig kang maghamon eh. Ako hamunin mo. Oh. Yung pagmumukha mo, ilalagay ko sa puwet mo yan. Mahilig tong maghamon. Eh, ito yung magandang palagan. Oh. Kasi feeling ko may bayag yata ito eh. Oh.
Tingnan nyo nga dyan sa Congress, oh. Araw-araw, every week, may hearing sila dyan. At iniimbestigahan itong mga kurakot. Katulad ni confidential funds. Oh. May corruption, di ba? Oh. Ang tanong dito, sino yung tinutukoy niya? Tuloy natin. Ah.
Kapag po ang Pangulong Bongbong Marcos ay hindi siya umaksyon, ika nga ho eh, if he did not lift a finger on it, ang ibig hong sabihin nun, pinapayagan niya na maganap ang talamak at garapal na korupsyon sa ating
Bobo talaga. Diba? Sino yung nanood ng hearing kahapon? Halos lahat naman siguro, di ba? Oh, anong tawag? Ay, anong tawag doon? Gumagalaw. Gumagalaw diyan sa Kongreso. Nag-iimbestiga sila. At syempre, alam ng Pangulo yun. Huwag mo sabi, alangan naman, Pangulo pa yung pupunta doon sa Kongreso para makisali diyan sa investigasyon na yan. Kaya nga may Kongreso eh, trabaho nila yan eh. Iba yung trabaho ng ating mahal na Pangulo. Iba yung trabaho ng Senado. Diba? Pero alam ng Pangulo yan na nagtatrabaho yung mga kongresista natin, senador natin, na mga katulad ni Senator Risa Hontiveros. Wag lang si Bato, wala naman silbi yan eh. Oh. Ano sa tingin mo yung ginagawa dyan, Kulaong? Bingi ka ba? Bulag ka ba? Or bayad ka? Diba? Ay, Ma'am Nora's Diary, shoutout po sa iyo, ah. Sige, tuloy natin.
lipunan. So yun lamang ang aking masasabi. Dapat
Oh, yun lang daw yung masasabi niya, pero marami pang sasabihin yan. Kasi nga, tanga at bobo ito. Oy, salamat po sa 327 na thumbs up natin dyan. Sige, tuloy natin.
kung meron sangay ng gobyerno nagaganap dito sa naghaharing korupsyon, o hindi ang Congress, hindi ang judiciary, kundi ang ehekutibo. At walang iba yan kundi ang punong ehekutibo, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ngayon, kapag kapok itong nangyayaring, itong talamak at garapal na korupsyon na nangyayari sa ating lipunan ay hindi man lang inaksyonan ng ating kagalang-galang na Pangulo, eh ayoko sanang maniwala, ngunit maniniwala ako na may kinalaman siya sa korupsyong ito.
Oh, maliwanag yun ha.
So, pag pinakain siya ng tae, pag hindi daw umaksyon yung Pangulo, maniniwala na agad siya na kurakot. Or may kinalaman sa pangungurakot. Kasi hindi daw umaaksyon eh. Ano bang aksyon yung gusto mo?
KO!
Inaaksyon na nga si Sara Duterte eh. Diba? Inaaksyon na nga. Ano pang aksyon yung gusto mo? Nagamit mo na eh. Yung pangalang Marcos, tapos ngayon babanatan mo na. Nakakahiya ka, diba? Oo. Nakakahiya ka. Manalamin ka muna. Baka tablan ka ng hiya, diba? Ano pa ba kasi yung gusto mong gawin ng mahal na Pangulo? Anong aksyon? Sasayaw? Tatambling? Ano bang aksyon yung gusto mo? Kasi ito yung sabi niya dito.
Hindi man lang inaksyonan ng ating kagalang-galang na Pangulo.
Hindi mo nga ginagalang eh. Inaakusahan mo nga eh. So ganito pala yung ano ngayon, yung pagbabasihan natin. Pag hindi pala umaksyon ang Pangulo kuno, ang Pangulo sa korupsyon na nangyayari kuno dito sa bansa, ay damay na agad yung Pangulo. Guilty na agad, ganun. Kasi pag hindi ka pala umaksyon, guilty ka na agad. Tingnan mo yung ganyang klaseng utak. Oh. Halimbawa ngayon si PBBM, hindi daw umaksyon sa pangungurakot, na nahimik lang. So kasama siya. So guilty na agad. Yun yung gusto niyang sabihin dyan sa kanyang basurang live. Diba? Nancy Bacho, salamat sa pa-like dyan ha. Sa mga nag-like ng live natin, maraming salamat po. Yan. O halimbawa, ako, nakaupo ako dito. Inakusahan akong kumakain ako ng, kinain ko daw yung apple. Tapos pag hindi ako kumibo dahil nga busy ako, may ginagawa ako dito, guilty na agad ako, ako yung kumain. Yun ba yung pagbabasihan natin? Ha? Yan ba yung pagbabasihan natin ngayon, Kulaong?
KO!
Bobo ka, papansin ka, di pansinin kita at babuyin kita.
Eh ayoko sanang maniwala, ngunit maniniwala ako na may kinalaman siya sa korupsyong ito.
O, tingnan mo.
Yun lamang ho ang aking masasabi.
Oh, kanina ka pa nagsasabing yun lamang ho, pero tuloy-tuloy pa rin. 'Di ba? Bangag ka ba?
KO!
Binigyan ka ba ng pintanil?
Tatanga-tanga eh. Oh.
Ako bilang malayang mamamayan at bilang
Siya bilang malayang unggoy, okay, na nakulong noon at malaya na ngayon, oh, siya ay magsasalita. Oh.
isang mamamayan ng ating bayan na nagmalasakit sa ating mga kababayan,
Nagmalasakit ka ba? Ang daming ang issue laban sa'yo eh. Ginamit mo yung mga mahihirap sa totoo lang. Oh, para umangat ka, ginamit mo sila. Kunyari matulungin ka, yun pala. Meron nang nangyayaring budulan. Oh.
nung panahon ng pandemya, ibibigay ko yung aking saloobin, yung aking opinion, sapagkat
Bibigay niya yung atay niya at saloobin niya. Sabi niya kanina, yun lang po yung masasabi ko. Tapos ngayon, magbibigay na naman ng saloobin at ng atay niya. Ah, akala ko ba yun lang? Ah.
ako ay ordinaryo, ngunit minahal ko
Ordinaryong unggoy lang naman eh. Pagbigyan nyo na kasi. Oh, di ba? Ganun lang talaga. Eh, yung mga unggoy ngayon, first time lang magka-TikTok. Sige, sige, sige. Pagbigyan natin, pagbigyan.
yung ating mga kababayan. Ibinigay ko yung aking sarili, hindi
Oh, ah, yak! Ayoko! Bibigay mo yung sarili mo, tadyakan pa kita dyan eh. Sarili mo? Yung ganyang, eto, ah, putang ina. Ambalusin pa kita dyan. Suluhin mo yung sarili mo. Ha? Magsarili ka, tarantado ka. <laughs> Loko-loko. Oh. So, hindi pa po nakakaintindi kung bakit natin ito tinatapik itong bangag na to. Balikan nyo po yung live ko. Simulan nyo po sa una para mas maintindihan nyo, ha? Kung ano yung pinagsasabi ng kumag na to.
lamang yung aking sarili, yung aking buhay
Sarili mo. Oh, ang paki ko sa buhay mo. Oh.
para masagip ko yung ating mga kababayan.
Sasagipin mo? O ikaw yung sasagipin nila. Putang ina, nanlilimos ka na nga dyan sa TikTok eh. Paano mo sasagipin yung mga kababayan natin? Ikaw yung sinasagip nila dyan sa TikTok. Nanlilimos kang animal ka.
Pero ngayon po, ako po ay naniniwala na ang korupsyon sa ilalim ng rehimeng Bongbong Marcos Jr. ay talaga naman hong naghaharing ganap. At dapat niyang aksyonan ito. Sapagkat kung hindi ho niya ito aaksyonan, ang ibig ho sabihin noon, kinukonsinti niya ang korupsyon sa kanyang liderato.
Hayaan nyo na. Bayad siguro 200K per month. Oh. Nanlilimos eh. Diba? Alam nyo naman yung mga dutae. Maghahanap sila ng mga kakampi sa kanila na mau-offera nila ba ng pera. Eh alam naman natin to, mukhang pera to, naghihirap na tong animal na to eh.
Oh, siguro na-offeran, parang si, ano, parang yung kanyang mga sinabi dito, parang kinopy niya doon kay Ka Tunying. Pareho sila ng ano eh, kumbaga, sino bang nangupya sa inyo? Ha? Sino bang nangupya sa inyo ni Ka Tunying? Kasi pareho lang kayo ng sagot eh. Ng explanation eh. Oh. <laughs> Bagay, bobo naman to. Baka ito yung nangupya.
KO!
Oo, copyright! Mama FSK11, shoutout po ha. O, tuloy natin.
O sa kanyang gobyerno. Yun lamang po. Ako po ay
Putang ina mo kanina, yun lamang po! Upakan ko na.
Barinig kita sa mukha eh.
Kanina ka pang yun lamang po ah. Oh. Yun lamang po yun, yun lamang, paulit-ulit ka.
Barinig kita sa mukha eh.
Maghihintay at umaasa na ang ating pong Pangulong Bongbong Marcos, ang hinalal natin,
Hinalal natin, iba nga yung binoto mo, kumag ka. Huwag mo isali yung sarili mo. Tarantado to ah.
ay he is going to leave a finger on it. Because if he is not leave a finger on it, ibig sabihin, no?
Tangina mo, huwag ka na mag-English, ha? Oh, sabagay, yung mga unggoy din pala ngayon, nag-i-English na rin, ano? Marunong na rin pala mag-English yung mga unggoy ngayon. Oh, sige, pagbigyan natin, pagbigyan. Oh.
KO! Kinukonsinti niya yung korupsyon niya. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Bakit? Sa tingin mo, maganda yung umaga nung nakita yung mukha mo? Ha? Nagsasalita ka patungkol sa korupsyon tapos nung panahon mo nang bubudol ka? Ha?
KO!
Bobo ka, ha?
Barinig kita sa mukha eh.
Yan lang po ang aking masasabi
O, yan lang no masasabi niya. Nabilang nyo ba ilang beses na to? Nabilang nyo? Gigil na ako sa'yo. Huh.
Diyan. At ako ho muna ay mag-aalmusal. Biray!
Putang ina mo. Ha? Anong paki ko kung mag-almusal ka o hindi? Biray, ako muna mag-almusal. Yun yung, ano, galing yan sa panlilimos ko, yung pinambili ko ng almusal, ha? Kain muna. At siya nga pala. Siya nga pala, ito si Kulaong. Bakit iisa lang yung damit nito?
Every time na may live ito, isang damit lang yung ginagamit niya. Abay, labhan mo yan. Baka yung damit na yan, pag hinubad mo at tinapon mo, tatayo yan. Walang laba-laba yan. Ha? Kulaong ha?
KO!
Iisang damit yung ginagamit. Puti. Hindi nilalabhan. Tangina. Ako, mahirap naman kami, pero kaya ko pang bumili ng damit eh. <laughs> Grabe no. <laughs> Siya mayaman pero yun at yun ang damit. Oh.
Aba, asa na yung nilaga rito? Puro tuyo yung nakaharap sa akin.
Ba? Ano bang gusto mong iharap sa'yo? Shotgun? Bala?
KO!
Lutuan mo nga ng bala yan.
<laughs> Sunny! Kain na.
Patuyo-tuyo na lang tayo ngayon. <laughs> Malaki naman yung nalimos mo sa TikTok tapos patuyo-tuyo ka lang. Mariusip naman, oh. Shoutout kay She. Ayan ha, magandang hapon po. Eh, salamat sa mga nag-like sa ating live ngayon. Like-like po kayo dyan ha. Ayan.